One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, ito na yung hinihintay natin na napaka-exciting. Siyempre, ngayong gabi magaganap na ang coronation ng Mr. International kung saan ang lumalaban sa atin ay si Kurt Bondat. And then, ayun. So, syempre, excited tayo lahat. Pero, guys, manage nyo lang yung expectation ninyo. Dahil, syempre, hindi naman to basta-basta na, oy, ikaw na ang panalo dito. So, syempre, kailangan mag-perform ng maigi ang ating pambato. Maganda ang ipinakita ni Kurt kahapon sa competition. And then, ayun, looking forward ako talaga mamaya para sa kanyang laban. And I hope na sana sumang-ayon ang mga bituin sa langit. Ayun. Kasi, ay nako, guys, kung alam lang ninyo, ang mga naririnig ko doon kasi ang mga mananalo daw ay si, ayan nga, merong Lebanon, merong Korea. Ay nako, hindi ko alam. Pag tinanong mo ang mga Thai, sasabihin nila Korea. Dahil sasabihin bigla nila, uy, Philippines as well. O, di ba? Parang kung sa akin, I think it's Philippines talaga. Kung performance yesterday, alam nyo guys, ilalaban ko to ng bonggang-bongga. Kung performance ni Korea at performance ni Kurt yesterday, ang pagbabasihan nila kung sino ang kukunin nilang top notcher, I think it's a Philippines. Kasi si Philippines talaga ang nag-perform at saka pinaka-brilliant sa lahat. Yun lang. Kaya ako para sa akin, sana ibigay nila to kay Philippines pag nag-perform si Kurt ng bonggang-bongga at nasagot niya ng maigi ang Q&A. Kasi kapag hindi, so maniniwala talaga ako na lutong Macau talaga ang mga pageant <laughs> ngayon sa mundong to. <laughs> So yun, nakakaloka kasi, yung alam mo yon, parang minsan kapwa mo rin Pilipino, eh, sila din nagte-turn down doon mismo sa kandidata natin, yung mga tipong ganon. Kaya nakakaloka. Pero ako, may tiwala ako kay Kurt, may tiwala ako sa performance na ibinigay niya yesterday, and then malaman natin mamaya. So, I'm so excited din naman talaga. Ewan ko ba, natitense ako na nakakaloka.
Hindi ko kasi maano hanggat hindi pa tinatawag yung winner eh. Alam mo yon, pag natawag na yung winner, ayun, magiging masaya na ako para kay Kurt. O, di ba? Kaya good luck. So, malaman natin yan mamaya. Sino daw ba ang malaking tinik kay Kurt? To be honest, si Korea. Si Korea na parang AI. <laughs> Charot. So, yon si Korea. Kasi parang yung mga tao kasi, syempre alam nila na maganda kasi yung sa paningin nila yung Korean, alam mo yon, nagagwapuhan sila and nag-makeup si Korea. Gwapo naman si Korea, in fairness. Gwapo si Korea. Isa siyang actor. Hindi lang ako pabor doon sa sabing ganon, malakas daw sa social media si Korea. Parang feeling ko hindi naman malakas sa social media. Eh, pag nag-upload ako, eh, bakit konti lang nanonood? Mas madami pa yung nanonood kay Nigeria. So, yon. So, yes. It's cute and then, ano, talagang handsome talaga siya. Pero para sa akin ha, mas gwapo pa din si Kurt. Mas gusto ko pa rin si Kurt. Iba kasi yung personality ni Korea eh. Mas tahimik, mas finesse, ganon. Pero ito kasi si Kurt kasi, alam niyo naman si Kurt. Pero sa totoo lang, ang pang Miss International talaga, it's Kurt Bondat. Yes, totoo. Ewan ko na lang, basta mamaya malaman na lang natin kung sino yung gusto nila, yun yun. <laughs> Diba? So, yun, nakakaloka kasi. So, isang malaking tinik kay Kurt ay si Korea. Si Korea talaga, hindi si Nigeria. Si Nigeria parang feeling ko, safe siya sa top 5, pero baka maging second runner-up lang to. Ang pwedeng mag-last two standing dyan ay si Philippines at saka si Korea. Yo, silang dalawa talaga yun nakikita ko. So, malaking tinik talaga itong si Korea kay Kurt. So, silang tatlo ang pwedeng mag-ano talaga top 3 mamaya, si Nigeria, si Philippines at saka si Korea. Pero para sa akin, syempre winner ko si Philippines and then first runner-up ko si Korea, second runner-up ko si Nigeria. So sa top 6, safe makakapasok si Costa Rica kasi nga 'di ba boto. Pero sa totoo lang si Costa Rica kung performance sa pag-uusapan, hindi to makakapasok sa semifinals. At malalaglag at malalaglag talaga siya. Pero makakapasok yan mamaya sa top 6 kasi dahil sa kanyang voting system. Malakas siya sa voting system. Talagang tinrabaho nila talaga ang voting para mas safe siya at makarating sa top 6 na competition ng Mr. International. Kaya parang masasabi ko mamaya, nandiyan talaga yan. Papalo yan sa top 6 si Costa Rica. And then, isa din sa mga nakikita kong malakas si Canada. Yes, malakas ang laban ni Canada dahil sa performance na ipinakita niya. Iba kasi yung atake ni Canada eh. Bata pero nandoon na dinaan niya talaga sa cutie-cutie at marami talagang natuwa sa kanya. So good strategy game ang pambato ng Canada. So yan!
Ay nako, good luck. So sabing ganun, Maria Ahtisa Manalo, ano naman daw masasabi ko sa pagpunta niya sa JKN? Bongga. Ang ganda ng suot niya, yellow. I love yung yellow gown niya. Gusto ko din yung presensya niya. Talagang, ayan na rin, laban na laban na rin ang isang Maria Ahtisa Manalo sa kompetisyon ng Miss Universe. Ngayon palang ramdam mo na na talagang gumagawa siya ng ingay. So mamaya makikita ko na ang Maria Ahtisa Manalo. So I'm so excited to meet her. And then, ano pa ba? So siya mag-host ngayon ng Miss International Queen. Mr. International. So, ayun. So, mamaya malaman natin kung ano ang takbo ng Maria Ahtisa Manalo sa pag-host ng isang international pageant. At tignan natin yung mga ano niya, yung mga styling niya, kung kabog ba or bongga. And then, nakita ko papunta na siya doon sa venue at nakita ko din na sobrang ganda niya. So, I'm so excited for Maria Ahtisa Manalo Philippines. So, yon. Ay nako, bongga yan. Pero eto, ewan ko kung matutuwa kayo dito, opinion polls. Opinion polls daw, paano daw kung ang manalo daw ay si Veena bilang Miss Universe 2025 na ang kanyang home country ay Thailand. So, okay lang daw ba kung ipapanalo si Veena? Okay lang naman kung may papanalo ni Veena to. Basta mag-perform at nakita natin na bongga talaga yung performance niya. Pero kasi maraming candidates eh. So, ibig sabihin, maraming makikipagbakbakan kay Veena, hindi lang siya, di ba? Kumbaga, parang ang aabangan mo doon, yung magiging performance ng mga candidates. Unfair naman kung may nag-perform tapos si Veena yung ipapanalo. Ayun, magre-react ako doon. Pero kung nakita naman natin na talagang siya yung top notcher sa competition, tapos hindi siya ang nanalo, okay yon. Pero yung hindi ka na nga nag-top, tapos ikaw pa ang nanalo, nakakaloka yon. <laughs> So, yan. Ganon. So, tignan natin kung anong ipapakita ni Veena sa competition ng Miss Universe. So, wala namang problema. Everybody naman na gusto din naman manalo si Veena. Pero, nandoon na sana lumaban ng patas at sana patas ang labanan. Hindi yung parang, o sige, ipapanalo ninyo, pero hindi naman patas. So, di ba? Unfair naman yun sa iba. So, mas gusto ko patas yung labanan para walang silipan. Ganon. Kasi masisilip sila dyan at hindi yan maganda. Ganon. Kaya, good luck na lang sa kanila. Pero ito ang good luck. Bagong Miss Universe Vietnam, transgender, Mama Sam. Anong masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko dyan <laughs> ay good luck din sa kanya. So, hindi nga nagdalawang isip na magpadala ng transgender ang Vietnam dito sa Miss Universe na ito ay galing sa, ano, galing to sa, tawag dito sa Miss International Queen, o, di ba? So, hindi pa nakontento doon. Sumali pa dito talaga sa Miss Universe Vietnam at siya nga ang ipapadala ng Vietnam sa Miss Universe. So, maganda bang strategy to ng Vietnam? Feeling ko hindi. <laughs> So, Hindi na sila nadala do sa mga na thank you girl ng mga candidates na transgender na pinadala sa Miss Universe. Kumbaga parang sige, gusto pa nila itry. But tignan natin, di ba? Malay naman natin, eh, makaariba sila ng bonggang-bongga. O hindi ko rin alam kung maganda ba yung strategy game talaga nila. Kung yan ba ay papalo ng todo-todo para sa kandidata o sa country nila. At kung makakatulong ba talaga, di ba? But syempre, lahat yan ay may kanya-kanyang strategy game, may kanya-kanyang game talaga. So, gulatan na lang yan. <laughs> So, good luck. Naalala ko noong kay Catriona, may sumali din na transgender dito sa Thailand, di ba? Yung sa Spain. So, ngayon naman meron kay Maria Ahtisa Manalo. Kaya, sige lang. Good luck! O, di ba? So, tingnan natin kung magwagi yan. So, pag nagwagi, edi winner. <laughs> So, yan. So, Maria Ahtisa Manalo, malakas ba ang laban sa Miss Universe? Ay, to be honest, so nakikita ko kay Ahtisa, talagang inilalaban niya. In fairness naman kay Ahtisa, talagang ginagawa niya yung lahat ng makakaya niya para maipanalo ang kompetisyon ng Miss Universe. At lahat tayo excited for Ahtisa Manalo, di ba? At tingin ko, yes, malakas yung laban. Pero ang hirap kasi lumaban ngayon dito sa Thailand. <laughs> Alam mo yun, iba din yung mga taste talaga nila. Kailangan matipuhan ka nila. Bukod doon sa matipuhan ka, dapat maganda din talaga yung ipapakita mo. Ganon! Ay nako, nakakaloka. Pero ito ang nakakaloka. Pambato natin na si Jether Palomo. Nandito na sa Thailand. So, yon. So, ito na nga, magkukumpit na ang ating pambato bilang Mr. Global. So, tingin mo, Mama Sam, aariba kaya ang pambato natin? Uy, matalino naman to si Jether, saka magaling din naman. So, parang feeling ko, yes, makakapasok yan sa semifinals. Katulad nila Kurt, nila Marcelino, di ba? So, Kenneth Marcelino. So, suportahan natin syempre si Jether. Mahirap yung kukunin niya kasi back to back eh. Tulad nga ng sinabi ko, pag back to back, wag tayo masyadong <laughs> magtiwala sa ganyan. Pero kung mananalo, eh why not, di ba? So, wag tayo masyadong, ibig ko sabihin, wag tayo umasa masyado sa back to back kasi nga mahirap. Pero kung mananalo naman, eh why not? Oh, so, good luck. Good luck kay Jether Palomo and wish all the best, di ba? At nakikita ko naman, nalalaban naman yan ng bonggang-bongga. So, ito, kapapasok lang na balita, Miss Asia Pacific International 2025, Darling of the Press winner, USAI Darling of the Press, and then Philippines first runner-up, Mexico second runner-up. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di bongga. Nahiya pa sila, ginawa nilang first runner-up lang si Philippines, hindi pa nila ginawang winner. Charot. Ay nako. So, syempre, Hindi naman ako magtataka dahil sa dami ng sumusuporta nga kay Anita Rose. At good luck kay Anita syempre. So looking forward tayo kung ano nga ba ang tumbling na gagawin niya dyan sa competition na yan para maipanalo niya to ng bonggang-bongga. At masaya ako for Anita Rose Gomez. Kasi syempre gusto niya naman talaga mag-compete din. At ito na, malay ninyo, di ba siya makapag-uwi ng corona ng Miss Asia Pacific ngayong taon na to. So parang feeling ko naman lalaban naman niya ng bonggang-bongga. So abangan na lang natin kung ano yung magiging eksena niya ng todo-todo. So yun! So yan lang yung mga chika natin for today. And then ayun nga, so sana suportahan natin ng bonggang-bongga ang ating pambato na si Kurt dito sa Mr. International. Syempre, prayers ang kailangan ni Kurt para maano niya tong ano, makuha niya yung titulo. So kinakabahan ako na parang ewan ko ba. <laughs> Basta good luck, di ba? Good luck sa atin, good luck kay Kurt, good luck syempre sa Pilipinas. So sana talaga magtagumpay tayo dito at makuha natin yung inaasam natin titulo ng Mr. International. At feeling ko perfect na candidate talaga si Kurt eh dito sa competition na to at naniniwala ako na atin to. <laughs> Charot. So, yan. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!